Hi guys! Yan, for today's video, lilibutin namin itong Croatia. So, sama lang kayo. Yan. So, ganito yung mga bahay dito. So, tahimik lang. Ito yung talagang tunay na sinasabi nilang payak. So, ito yung mga berries. Yan, ganyan. Kahit saan nagkalat ang mga berries dyan. Samantalang sa atin, di mo makikita yan. No? So, yan. Um, di ba? Ang dami. Ayan, may apple din. So, punong-puno. Talagang hitik sa bunga yung mga apple nila. So, ayan. Tikman natin. Mm, mm, masarap siya, ha? In fairness, pwede talaga siya. Bakit ka pa bibili kung meron namang ibang mapipitas, di ba? So, ganyan yan dito, guys. So, kung makarating kayo dito sa bansang to, marami kayong, mm, tingnan mo yan. Pinipitas-pitas lang na. Fresh pa yan, ha?